Pero may nabalitaan ako, Miss Sass, hindi ko alam kung ito'y totoo, pero baka meron ka rin nabalitaan, so gusto rin kitang tanungin. Kasi ang sabi sa amin, next na tatrabahuhin nila after Pastor Quiboloy, actually nagsisimula na, ang babanatan dyan at sisiraan sa mainstream ay si Sara. Next in line na si VP Sara.
Well, eh, tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na yan sila. Si VP Sara, tatrabahuhin na nila yan. Gusto talaga nila yan tanggalin si VP Sara. Kasi nga, I think naman aware sila na tagilid na talaga to si BBM. Kaya nga gumagawa-gawa na nga lang ng mga kwento-kwentong survey, no? 71. <laughs> 71%. Ang layo nito. Kasi alam mo, Coach Oli, no, yang Pulse Asia kasi sa SWS, ano yan talaga yung established na matagal na. No? Hindi nagkakalayo yung mga resulta niyang dalawang yan. Okay? Tapos bigla meron isang survey result. Hello, eh, ang layo dun sa ano, ang layo dun sa dalawa. Kaya alam mo may hocus-pocus ito, no? Na nagaganap. Eh, hayaan lang natin. Kasi kung talaga naman ganyan kakalakas, eh bakit banat na banat, banat na banat, banat na banat kayo sa mga taong kritiko ninyo? Kay dito sa KOJC, sa mga Duterte, sa mga nakapalibot sa kanila. Eh, ganyan naman pala kayo kalakas. Bakit ang gusto nyo, eh, nagla-launch na kayo ng pabagsakin itong mga taong ito, eh, 71% ka naman pala. Hindi ba? Nung, look, nung 2022 election, bakit hindi nagne-negative, hindi sumasabak sa negative campaigning si BBM? Bakit hindi siya yung nakikipag-debate? Kasi ano na siya eh, maganda na yung survey results niya eh. Hindi ba? Ayan na sila, nasa taas na siya eh. Bakit pa siya makikisali? Pero ngayon, bakit kayong excited kayong pabagsakin si Sara? Eh, mataas ka naman pala. Mas mataas ka naman pala kay Sara. Mas mataas ka naman pala. Bakit gustong-gusto niyo siyang pabagsakin? Ibig sabihin, alam nila, kasi Coach Oli, no, yung mga yan, meron yang in-house survey. Ito talaga yung mga survey na totoo. Honest ito. Kasi gusto mo talaga malaman yung pulso ng taong bayan, no? Siguro nakikita nila dun sa honest survey na yan, hala, tagilid tayo ah. Kaya ang gagawin nila, pababagsakin nila si Sara. Ganyan yan. Ganyan ang kalakaran sa politika. Meron silang totoong survey, ito honest to, tas meron yung inilalabas. So ngayon, nakikita natin inilalabas, sobra papuri sila, pero makikita mo sa actions nila, hindi nagre-reflect yung mataas sila sa survey. Eh kung ganun, dapat para lang siyang BBM nung campaign. Wala kami pabagsakin, wala lang, nagkakampanya lang kami, wala kami negative campaigning, ganyan. <laughs> Pero ngayon talagang gusto talaga nilang pabagsakin si Sara, which I think only reflects what really is the real deal on the ground.